Episode eleven mga kapisda. Ito yung ating mga isda. Pakainin natin. Ayan. Uh, malalaki na rin ito mga kapisda. So, yan lang. Maintain lang ako ng ano, adjust, adjust one grams ng uh, probiotics. Ayan. Okay. And then, two times na pakain ng feeds. So, ganun kasimple siya guys. Pagka, ano na, nalabas na natin yung kahit na isang linggo na kinondisyon sila. Ayan. Tsaka wala na tayong nilalagay dito na aerator. Kunti lang naman to, one hundred. So, sa mga nagtitipid, kahit walang aerator, okay lang. Ayan. So, very short lang yung video natin. And abangan nyo kasi lahat ng ginawa nating procedure ay i-discuss ko sa mga susunod pa mga video para po masundan. Yan lang po kapisda. Thank you.